Hoy, Xu Xin, pakidala mo nga yung palanggana. Xu Xin! Sister Shu!
Ha?
Naku, ano ba yan? Ano ka ba?
Ay, naku po.
Yung mga bulaklak bang dinidiligan mo yung lupa?
Ay.
Yung palanggana.
Ah.
Ay, anong gumugulo sa'yo?
Ay. Tuwing naiisip ko yung pagpapasara ng pamahalaan sa tagpuan natin, nabablangko na lang ang isip ko.
Hmm.
Palala ng palala ang panguusig sa atin. Sana bumalik na ang Panginoon sa lalong madaling panahon.
Ay, tama ka. Mas malala na kesa noon ang mga sakuna ngayon. At nangyari na ang mga tanda ng pagbabalik ng Panginoon. Ay, tingin mo, nagbalik na kaya ang Panginoon?
Nagbalik na siya?
Ah, naalala ko na.
Ha?
Nagpapatotoo ang kidlat ng silanganan na nagbalik na ang Panginoon. Siya ang makapangyarihang Diyos. Sa tingin mo ba, posible kaya na siya ang...
Imposible yon. Ba't siya babalik gamit ang pangalang makapangyarihang Diyos? Tatawagin pa rin siyang Jesus. Heto, tingnan mo, sinasabi yun sa Biblia.
Kung gayon, bakit kaya napakaraming sinserong mananampalataya ang nananalig sa kidlat ng silanganan? Hindi ba nila alam na hindi tayo pwedeng lumihis sa pangalan ng Panginoon? Tingin ko baka meron ngang katotohanan sa ipinapangaral nila. Ay, tingin mo dapat tayo magsiyasat pa?
Magsiyasat?
Tama.
Tita Shu, Tito Liu!
Eh, Jing, nagbalik ka na.
Jing, ikaw pala.
Prutas para sa inyo.
Ah, Jing, mukhang marami kaya yatang natamo sa pakikipagtipon mo sa mga katrabaho mo.
Ha? Oo, marami akong natamo sa kanila.
Ha?
Nakamamangha ang aming bahaginan.
Aba, nakakatuwa ka.
Tignan mo nga siya.
Alam ninyo, tinanggap ko na ang Panginoon.
Ano? Tinanggap mo na ang Panginoon?
Tinanggap mo na ang Panginoon?
Oo.
Ay, ikwento mo sa akin yan. Ano ang nangyari?
Sige, maupo ka.
Sa pagtitipon namin, pinatotohanan ng isang kapatid na nagbalik na ang Panginoong Hesus bilang katawang tao.
Aba, nagbalik na ang Panginoon?
Oo.
Eh, nasaan na siya?
Siya ang makapangyarihang Diyos. Tama.
Makapangyarihang Diyos.
Ipinapahayag niya ang katotohanan at sinisimulan ang paghatol sa sambahayan ng Diyos.
Minjing, nakinig ka sa sermon ng kidlat ng silanganan?
Ha? Ganun na nga.
Ay, paano mo nagawa yun?
Ay, huwag kang magalit agad.
Talagang...
Pakinggan muna natin ang sasabihin niya.
Paano di ako magagalit? Seryosong bagay to.
Pakinggan mong sarili mo.
Jing, sinasabi mong nananalig ka sa kidlat ng silanganan. Napag-isipan mo na ba ito ng mabuti?
Nako, huwag ka nang magalit. Siniyasat ko to ng seryoso.
Ay, naku.
Marami na akong nabasang salita ng makapangyarihang Diyos at katotohanan lahat yon. <laughs> Ibinubunyag ng salita niya ang maraming misteryo ng Biblia at nilulutas nito ang mga katanungan ko tungkol sa pananalig at mga kuro-kuro ko.
Maniniwala ka?
Ay.
Siguradong ang salita ng makapangyarihang Diyos ay ang tinig ng Diyos.
Eh, teka, Jing. Kung nagbalik na ang Panginoon at tinatawag na makapangyarihang Diyos, imposible yata yun.
Hmm?
Ano ba ang sinasabi sa mga Gawa four twelve? Bigkasin mo nga.
Ang salita ng makapangyarihang Diyos ay...
Ngayon din.
O siya, At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas.
Hmm.
Hmm.
Anong sinasabi nun?
Ha?
Na hindi magbabago ang pangalan ng Panginoong Jesus. Pagbalik niya, tatawagin siyang Jesus. Paano tatawagin siyang makapangyarihang Diyos?
Teka, Xu Xin, hindi pwedeng basta tayo gumawa ng konklusyon. Kumbaga, paano kung...
Walang paano kung. Dapat panatilihin ang pangalan ng Panginoon. Hindi ba't ipinagkakanulo mo ang Panginoong Jesus sa pag-iwan mo sa kanyang pangalan at pananalig sa makapangyarihang Diyos?
Halika nga muna, Xu Xin.
Ano yun?
Hindi ba pwedeng lawakan mo ang isip mo? Yang si Jing, mapag-isip na tao siya. May mga dahilan siya sa pagtanggap sa makapangyarihang Diyos. Pakinggan natin kung anong mga yon.
Pakiusap, kumalma ka muna. Heto, maupo tayo at pag-usapan
Oo, sige.
Talagang...
natin yon.
Kumalma ka.
Maupo tayo. <laughs> Naniniwala kang hindi kailanman magbabago ang pangalan ng Diyos, di ba?
Hmm.
Kung gayon, natatandaan mo ba ang nakasaad sa Exodo chapter three verse fifteen?
O ngayon, sinusubok niya ako.
Hmm.
Jehovah ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking alaala sa lahat ng henerasyon.
Hmm.
Hmm.
E yung sa Isaiah chapter forty-three verse eleven.
Ah, ako at ako lamang si Jehovah at maliban sa akin ay walang tagapagligtas.
Hmm.
Malinaw na sinasabi sa atin ito na si Jehovah ang nag-iisang tagapagligtas at na ang pangalan ng Diyos ay laging magiging Jehovah.
Hmm. Tama yan.
Ang pangalan ng Diyos ay Jehovah sa Lumang Tipan at Jesus naman sa Bagong Tipan, kaya di ba't nagbago ang pangalan ng Diyos?
Hmm.
Nagbago nga ang pangalan ng Diyos.
Tama. Nang dumating ang Panginoong Jesus para gumawa, ba't siya tinawag sa panahong yun na tagapagligtas? Ba't di sila nagpatuloy manalangin sa pangalan ni Jehovah?
Ay, tama yan. Sabi sa dalawang talatang ito, Jehovah ang magiging pangalan ng Diyos.
Hmm.
Hmm.
Pero sa mga gawa, sinasabing walang ibang pangalang ibinigay sa Diyos kundi ang Panginoong Jesus. Tingin ko, parang medyo salungat ito. Ay, Sister Shu, alam na alam mo ang Biblia. Sige, linawin mo ito sa amin. Sige na, sabihin mo sa amin.
Ba't ka nagmamadali? Hindi kita pwedeng sagutin ng padalos-dalos. Kailangan ko itong pag-isipan.
Ay, sige, pag-isipan mo.
Sige.
Ay, anong tinitingin-tingin niyo? Pwede bang hayaan niyo akong mag-isip saglit?
Ay, tingnan mo nga siya. Huwag kang magsuot ng sapatos na masyadong maliit sa'yo.
Anong ibig mong sabihin?
Anong ibig mong sabihin?
Ah, ang tigas ng ulo mo.
Aba, ay.
Sige, sige. Pakinggan na lang muna natin si Jing. Sige, Jing.
Tita Shu, nang sabihin ng Diyos ang tungkol sa magpakailanman at sa lahat ng henerasyon, ibig niyang sabihin hindi magbabago ang pangalan ng Diyos sa kapanahunang iyon.
Ano?
Ang ibig sabihin nun ay magpakailanman sa kapanahunang yun.
Tama. Pag-isipan mo, sa panahon ng kautusan, Jehovah ang pangalan ng Diyos.
Hmm.
Pinarangalan ng mga Israelita ang pangalang Jehovah bilang banal at nagdasal ang lahat gamit ito.
Hmm.
Hangga't nagpapatuloy ang gawain ng Diyos, sa panahon ng kautusan, kailangan gamitin ng tao ang pangalang Jehovah.
Ah.
Nang dumating ang Diyos ng may pangalang Jesus para gawin ang pagtubos, sinisimulan ang panahon ng biyaya at tinatapos ang panahon ng kautusan sakalang natigil ang paggamit sa pangalang Jehovah.
Ah.
Sa pagtanggap lang sa bagong gawain ng Diyos at pagdasal sa bagong ngalan niya, natin matatanggap ang pagliligtas niya. Tama ba yon?
Hmm, tama yon.
Tita Shu, masasabi mo bang ang mga tumanggap sa Panginoong Jesus ay nagkanulo sa Diyos na si Jehovah?
Ah...
Hindi pa ba malinaw ang sagot dyan? Siyempre naman hindi.
Hmm. Tama.
Alam ng lahat yan. Hindi mo kailangang makipag-unahan sumagot.
Ah, ibang klase siya.
Ay, Tito Liu.
<laughs>
Tita Shu, nagbalik na ang Panginoong Jesus sa mga huling araw gamit ang pangalang Makapangyarihang Diyos para ipahayag ang katotohanan at gawin ang paghatol, tapusin ang panahon ng biyaya at simulan ang panahon ng kaharian. Sa pagtanggap sa bagong ngalan ng Diyos at sa pagpapakita at gawain ng makapangyarihang Diyos, natatanggap natin ang Panginoon at itinataas tayo.
Tama.
Paano ito maituturing na pagkakanulo sa Diyos?
Tama yan. Di talaga yon maituturing na ganon.
Tama.
Sabi mo, nagbabagong pangalan ng Diyos kasabay ng pagbabago ng gawain niya.
Ano po? Mm.
Ang pangalang Jehovah ay naging Jesus. Totoo yan at tinatanggap ko yan.
Mm.
Pero di ko maunawaan kung bakit babaguhin ng Panginoon ang pangalan niya at gagawing makapangyarihang Diyos.
Ah?
Dahil sinasabi sa Biblia, si Hesukristo ay siya rin kahapon at ngayon at magpakailanman. Paano mo ipapaliwanag yan?
Ay, ang salita ng makapangyarihang Diyos ay mayroong malinaw na paliwanag dito.
Oh. Salita ng makapangyarihang Diyos.
Basahin natin ang salita ng Diyos.
Okay, sige, pakinggan natin.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, mayroong mga nagsasabi na ang Diyos ay hindi nagbabago. Ito ay tama. Ngunit ito ay tumutukoy sa di nagbabagong diwa at disposisyon ng Diyos. Ang mga pagbabago sa kanyang pangalan at gawain ay hindi nagpapatunay na ang kanyang diwa ay nagbago. Ibig sabihin, ang Diyos ay palaging magiging Diyos at hinding-hindi ito magbabago. Subalit ang kanyang gawain ay palaging kumikilos ng pasulong, laging lumalalim, dahil ang Diyos ay laging bago at hindi luma. Sa bawat kapanahunan ay nagkakaroon ng bagong pangalan ng Diyos. Sa bawat kapanahunan ay gumagawa siya ng bagong gawain. At sa bawat kapanahunan ay hinahayaan niyang makita ng kanyang mga nilikha ang bago niyang mga layunin at bagong disposisyon.
Ay.
Ang hindi nagbabago ay di tumutukoy sa pangalan ng Diyos.
Mm.
Ibig sabihin nito ay diwa at disposisyon ng Diyos.
Hmm, talagang unang beses ko palang narinig yan.
Hmm.
Laging bago at hindi luma ang Diyos.
Hmm.
Laging umuusad at sumusulong ang gawain niya. Nagbabago ang pangalan niya kasabay ng kanyang gawain, pero hindi nagbabago ang disposisyon niya at ang kanyang diwa.
Tama.
Sige, bibigyan kita ng halimbawa.
Ha?
Hmm?
Anong halimbawa?
Gawin nating halimbawa si Tita.
Hmm.
Noong panahong guro ka pa sa eskwela, ano nga ulit ang titulo mo?
Isa akong guro.
Hmm.
At nang magsimula kang magpatakbo ng pabrika, ano nang titulo ng trabaho mo?
Direktor ng pabrika.
Hmm.
Tama. At ngayong nagtatrabaho ka na sa iglesia, ano na ang titulo ng trabaho mo ngayon?
Katrabaho.
Hmm, tama.
Ay, oo nga. Tita Shu, kita mo na? Nagbago ang titulo mo kasabay ng pagbabago ng trabaho mo. Pero ikaw ay ikaw pa rin. Hindi ka nagbago. Tama ba ako?
Oo.
Nagsisimula na ba kayong makaintindi?
Oo, naiintindihan na ba natin?
Oh, naiintindihan na ba natin?
<laughs>
Ako, oo.
Ay, nako.
Nilinaw na sa akin ng halimbawa ni Jing ang lahat-lahat.
Ah,
Sa lumang tipan nang gawin ng Diyos ang paglalabas ng kautusan, ang pangalan niya ay Jehovah.
tama.
At sa bagong tipan nang gawin niya ang pagtubos, ang pangalan niya ay Jesus.
Hmm?
Paano man magbago ang gawain at pangalan ng Diyos, ang Diyos ay ang parehong Diyos pa rin.
<laughs> Salamat sa Diyos. Tito Liu, tama ang pagkakaintindi mo.
Eh.
<laughs> Nagbalik ang Panginoong Hesus sa mga huling araw. Binago niya ang pangalan niya at naging makapangyarihang Diyos. Para ipahayag ang katotohanan, gawin ang paghatol, simulan ang panahon ng kaharian at tapusin ang panahon ng biyaya. Kaya, kung tatanggihan natin ang makapangyarihang Diyos, ang Kristo ng mga huling araw, dahil lang nagbago ang pangalan at gawain niya, hindi ba't nagkakamali rin tayo gaya ng mga Pariseo?
Hmm, oo.
Nang magpakita ang Panginoong Hesus para gumawa, ang mga Pariseo ang kumapit sa pangalan ni Jehovah at nilabanan at kinondena ang Panginoong Hesus. Sa huli, ipinako nila sa krus ang Panginoong Hesus at pinarusahan sila ng Diyos. Dapat maging aral to sa atin.
Oo nga. Ang pinakamalaking kabiguan ng mga Pariseo ay hindi nila sinabayan ang gawain ng Diyos sa bagong kapanahunan at di nila tinanggap ang bagong pangalan niya.
Tama yan.
Kaya nawala sa kanila ang pagliligtas ng Diyos. Ito ay napakahalagang aral.
Ay, oo.
Oo. Ah, Jing.
Ano yun?
Nauunawaan ko na.
Hmm?
Nagbabago ang pangalan ng Diyos kasabay ng gawain niya.
Hmm.
Pero paano man magbago ang gawain o pangalan ng Diyos, siya ay parehong Diyos pa rin.
<laughs> Tama, Tita Shu.
Pero may isa pa akong tanong.
Ha? Sige lang.
Sabi mo, binago ng Panginoong Hesus ang pangalan niya bilang makapangyarihang Diyos.
Mm.
May ebidensya ba nito sa Biblia?
Siyempre meron. Napakaraming bahagi roon.
Napakarami?
Tita, naalala mo ba ang sabi sa Pahayag chapter three verse twelve?
Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya lalabas pa roon.
Mm.
Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng bayan niya at ang aking sariling bagong pangalan.
Bagong pangalan?
Ay, talagang may bagong pangalan ng nagbalik na Panginoong Hesus.
Oo, tama yan. Saka sinasabi ng Pahayag one verse eight, "Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos. Ngayon at nang nakaraan at sa darating ang makapangyarihan sa lahat."
Ah.
Ay, ang makapangyarihan sa lahat ay tumutukoy sa makapangyarihang Diyos.
Tama yan. Nariyan din ang Pahayag four verse eight, eleven verse seventeen, fifteen verse three, sixteen verse seven.
Teka, teka, sandali nga lang muna.
Huh?
Hindi kami makasabay.
<laughs> Okay, sige. Babagalan ko na lang. Nariyan din ang Pahayag sixteen verse fourteen at nineteen verse six. Ipinopropesiya nito na ang magiging pangalan ng Diyos sa mga huling araw ay ang makapangyarihan sa lahat, ibig sabihin makapangyarihang Diyos.
Ano ba yan?
Ah.
Madalas kong mabasa ang mga siping ito sa Biblia.
Hmm.
Hmm.
Ba't di ko napagtanto noon ang kahulugan nito?
Mismo.
Siguro nga tinatawag na makapangyarihang Diyos ang nagbalik na Panginoong Hesus.
Hmm.
Hmm.
Ay, pero ba't binabago ng Diyos ang pangalan niya tuwing nagsisimula siya ng bagong yugto ng gawain?
Oo nga.
Ang salita na makapangyarihang
Ha?
Ha?
Diyos ay may malinaw na paliwanag dito. Basahin natin ang salita ng Diyos.
Ah.
Hmm.
Ayos! Sige, tingnan natin.
Tita Shu, ikaw nang magbasa.
Ay, sige.
Heto itong siping ito.
Ang Diyos sa simula ay walang pangalan. Gumamit lang siya ng isa o dalawa o maraming pangalan dahil mayroon siyang gawaing kailangang isagawa at kailangan niyang pamahalaan ang sangkatauhan. Bakit iisa lamang si Jehovah at si Jesus? Subalit sila'y tinatawag sa magkaibang pangalan, sa magkaibang kapanahunan. Hindi ba't ito'y dahil magkaiba ang mga kapanahunan ng gawain nila? Maaari bang kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan ang iisang pangalan lang? Dahil dito, nararapat na tawagin ng Diyos sa ibang pangalan sa ibang kapanahunan. At nararapat niyang gamitin ang pangalan upang baguhin at katawanin ang kapanahunan. Dahil walang anumang pangalan ang maaaring ganap na kumatawan sa Diyos mismo. At ang bawat pangalan ay pwede lang kumatawan sa pampanahong aspeto ng disposisyon ng Diyos sa isang kapanahunan. Ang kailangan lang nitong gawin ay kumatawan sa kanyang gawain. <sighs>
Ang Diyos ang Panginoon ng sangnilikha at nooy wala siyang pangalan. Gumamit lang siya ng pangalan dahil kailangan niyang gawin ang pagliligtas. Ginagamit niya ang kanyang pangalan para baguhin ang kapanahunan, katawanin ang gawain niya at ang disposisyong ipinapahayag niya.
Ah.
Ito'y para katawanin ang kanyang gawain at ang kapanahunan kung saan siya gumagawa.
Hmm? Tama, Tita Shu. Kita mo? Ginamit ng Diyos ang pangalang Jehovah sa kapanahunan ng kautusan at Jesus sa kapanahunan ng biyaya.
Hmm.
At pag bumalik ang Diyos para simulan ang kapanahunan ng kaharian, ginagamit niya ang pangalang makapangyarihang Diyos.
Ah.
Ha.
Ah.
Gumawa ang Diyos ng tatlong magkakaibang yugto ng gawain at gumamit ng tatlong magkakaibang pangalan. Ang isang pangalan ay maaari lang kumatawan sa isang aspekto ng kanyang disposisyon. Di nito pwedeng ganap na katawanin ang Diyos.
Sinong may alam na may ganun kalalim na misteryo sa pangalan ng Diyos?
Totoo yan.
Ay,
Ah.
Ha?
teka, sabihin mo nga sa amin, anong kahulugan ng mga pangalang Jehovah, Jesus at makapangyarihang Diyos na ginamit ng Diyos?
Ah.
Oo nga.
Binibigyan din tayo
Ah.
Ah.
ng salita ng makapangyarihang Diyos ng sagot sa tanong na ito.
Ah, <laughs> kung gayon, tingnan na natin agad.
Oo nga.
Ngayon naman, hindi ko babasahin.
Ha? Bakit hindi?
Bakit hindi?
Aawitin ko.
Ah, <laughs> magaling.
<laughs> Magaling.
耶和华这名是在以色列，在以色列当中做工神所取的名，其原意就是能怜悯人，能怜悯人，能咒诅人，又能带领人生活，带领人生活的以色列人的神，是大有能力、满有智慧的神，满有智慧的神。
Ay, paano naman ang Jesus?
耶稣本是以马内利，原意是满有慈爱、满有怜悯的，满有慈爱、满有怜悯的，救赎人的赎罪祭。他是做恩典时代工作的，是代表恩典时代的，只能代表经营计划当中，经营计划当中一部分工作。
Ngayon, Jing, malinaw na sa akin ang lahat.
Oo nga.
Salamat sa Diyos. Nang gamitin ng Diyos ang pangalang Jehovah, kinatawan nito ang ginawa ng Diyos noong kapanahunan ng kautusan, pati ang kanyang maharlika na pupuot at mahabaging disposisyon.
Hmm.
Nagproklama si Jehovah ng mga batas para gabayan ang buhay ng sangkatauhan sa lupa. Ipaalam sa kanila ang kasalanan, turuan silang matakot sa kanya at kung paano sumunod sa mga batas para makatanggap ng pagpapala at proteksyon ng Diyos.
Ah.
Sino mang lumabag sa batas o sa mga kautusan ay isinumpa at pinarusahan ng Diyos. Naranasan ng mga Israelita ang pagiging maharlika at ang puot ng Diyos, pati na ang habag niya.
Ay, nauunawaan ko na.
Hmm?
Jehovah ang pangalang ginamit ng Diyos nang iproklama niya ang mga kautusan para gabayan ang sangkatauhan dito sa lupa.
Tama yan.
Kinakatawan nito ang kapanahunan ng kautusan.
Oo.
Hmm.
Kung mapapansin ninyo mula sa lumang tipan, malinaw nating makikita na maharlika, napopoot at hindi nalalabag ang disposisyon ng Diyos.
Mm.
Hmm.
Mm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tama yan. Simula ng panahon ng biyaya, ginamit ng Diyos ang pangalang Jesus para ipahayag ang daan na makapagsisi ang tao, gawin ang pagtubos at patawarin ang kasalanan ng tao. Ipinamamalas ang mapagmahal na disposisyon ng Diyos.
Mm.
Kaya, kumakatawan ang pangalang Jesus sa gawain ng pagtubos at sa mahabagin at mapagmahal na disposisyon ng Diyos.
Mm.
Ah, tama. Mingjing, sariwa at bagong-bago ang lahat ng iyong ibinahagi.
Ha?
Oo nga.
Ito'y mga bagay na hindi namin maaarok mula sa Biblia.
Salamat sa Diyos.
Tama.
Ay, ngayon naman ginagamit ng Diyos ang pangalang makapangyarihang Diyos.
Ha?
Anong ibig sabihin ng pangalang ito?
Hmm?
Para naman sa tanong na ito,
May malinaw na paliwanag ang salita ng makapangyarihang Diyos.
Ang salita ng makapangyarihang Diyos.
tama yan.
Ah,
<laughs> Ha,
Ha?
Jing, ako naman ang magbabasa.
Sige.
sige, eto.
Itong siping ito.
Sige. Minsan na akong nakilala bilang Jehovah, tinawag din akong ang Mesiyas, at minsan, tinawag ako ng mga taong Jesus na tagapagligtas ng may pagmamahal at paggalang. Gayunman, ngayon ay hindi na ako ang Jehovah o Jesus na nakilala ng mga tao noon. Ako ang Diyos na bumalik na sa mga huling araw, ang magbibigay wakas sa kapanahunan. Ako ang Diyos mismo na nagbabangon mula sa dulo ng daigdig, puno ng aking buong disposisyon at puspos ng otoridad, karangalan at kaluwalhatian.
Magaling.
Amen.
Ay.
Ay, babasahin ko kasunod.
O sige.
Mm, heto.
Sa huli, lahat ng bansa'y pagpapalain dahil sa aking mga salita. At dudurugin din ang pira-piraso dahil sa aking mga salita. Sa ganitong paraan makikita ng lahat sa mga huling araw na ako ang tagapagligtas na nagbalik at na ako ang makapangyarihang Diyos na lumulupig sa sangkatauhan. At makikita na minsan na akong naging handog para sa kasalanan ng tao. Ngunit sa mga huling araw, nagiging mga ningas din ako ng araw na tumutupok sa lahat ng bagay. Gayon din ang araw ng katuwiran na nagbubunyag sa lahat ng bagay. Ito ang aking gawain sa mga huling araw. Ginamit ko ang pangalang ito at taglay ko ang disposisyong ito upang makita ng lahat ng tao na ako ay isang matuwid na Diyos, ang nagliliyab na araw, ang nagniningas na apoy. At upang ang lahat ay sambahin ako, ang iisang tunay na Diyos. At upang makita nila ang aking tunay na muka, hindi lamang ako ang Diyos ng mga Israelita, at hindi lamang ako ang manunubos. Ako ang Diyos ng lahat ng nilalang sa buong kalangitan at sa buong kalupaan at sa karagatan.
Amen.
Grabe, kamangha-mangha ang salita ng makapangyarihang Diyos.
Oo nga.
May otoridad at kapangyarihan ito gaya ng mga salita ng Panginoong Hesus.
Hmm.
Mukhang ito talaga ay tinig ng Diyos.
Oo nga, ang Diyos lang ang makakapagsalita ng may ganyang pagkakakilanlan at tono.
Tama.
Salamat sa Diyos. Naririnig ng mga tupa ng Diyos ang kanyang tinig.
<laughs> Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Hmm.
Ngayon, ipinapahayag ng Diyos ang katotohanan at gumagawa ng paghatol gamit ang pangalang makapangyarihang Diyos. Ibinubunyag niya ang satanikong kalikasan at disposisyon ng paglaban ng tao sa Diyos.
Hmm.
Dinadalisay at inililigtas ang sangkatauhan para makawala ang mga tao sa katiwalian ni Satanas at makapasok sila sa kaharian.
Tama.
Salamat sa Diyos.
Magaling.
Pinagbubukod-bukod din ng Diyos ang tao batay sa uri nito. Ipinapakita niya sa tao ang matuwid niyang disposisyong hindi nalalabag.
Hmm.
Mm.
At sa huli, wawasakin niya ang lumang mundong ito at tatapusin ang anim na libong taong plano ng pamamahala.
Salamat sa Diyos.
Magaling.
Makahulugan ang mga pangalang ginagamit ng Diyos sa bawat
Hmm.
Tama.
kapanahunan. Kung walang katotohanan ng makapangyarihang Diyos, sinong magbubunyag sa misteryo ng pangalan ng Diyos?
Tama.
Ang makapangyarihang Diyos ay ang nagbalik na Panginoong Hesus.
Oo, talagang nagbalik ang Panginoon.
Nagbalik na siya.
Ay, sa tagal kong nananalig, lagi kong inakalang hindi magbabago ang pangalan ng Panginoon. At pagbalik niya, Jesus pa rin ang pangalan niya.
Hmm.
Dahil kumapit ako sa aking mga kuro-kuro. Di ko siniyasat ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. At muntik na akong mawalan ng pagkakataong maitaas patungo sa kaharian ng langit. Mapanganib ang mga kuro-kurong panrelihiyong ito.
Tama ka nga. Dahil sa habag at biyaya ng Diyos, kaya natanggap natin ang makapangyarihang Diyos at naitaas tayo sa harap ng trono.
Hmm.
Amen.
Bilisan na nating sabihin sa mga kapatid ang magandang balita ng pagbabalik ng Panginoon
Sige.
Oo nga.
para marinig ng lahat ang tinig ng Diyos at siya'y matanggap nila sa lalong madaling panahon.
Ano pang hinihintay natin? Umalis na tayo. Tara na!
Hmm.
Tara na.
Tara na!
<laughs>
<laughs>
<laughs>